Welcome back, mga kaboxing! Sumatapos nga pong talunin at durugin ng anak ng dating Pinoy boxing legend at former super featherweight champion Rolando Navarrete na si Rolando Dy, ang anak ni former 4 Division World Champion at Hall of Famer Roberto Duran na si Roberto Duran Jr. sa kanilang naging madugong bakbakan sa bare knuckle boxing nitong nakalipas na Sabado lamang, na kung saan pinabagsak nga po ng ating pambato si Roberto Duran Jr. at tinalo ito via third round knockout, ay di nga po nag-aksaya ng oras ang ating kababayan at agad nitong hinamon ang matibay na kampiyon ng 154 pound division na si Liam Reese. Paliwanag nga po ni Rolando Dy sa kanyang paghahamon na ito ay hindi daw niya makalimutan ang sinabi sa kanya ni Reese, na tsaka na daw siya maghahamon kung may matalo na siya sa top 5 ranking ng kanilang divisyon. Ngunit ang impresibong panalo nga po ni Dy kontra kay Duran Jr. ay naging susi para magkaroon ng tsansa na mapalaban ang ating kababayan sa isang world title fight. Napakagandang laban nga po ito, mga kaboxing. Kasalukuyan nga pong may kartada ang ating pambato na 4 wins with 4 knockouts at isang talo lamang. Samantalang si Liam Reese naman ay may perpektong record na 5 wins with 3 knockouts. Sa kasalukuyan, masasabi nga po natin na si Rolando Dy ang best fighter ng Pilipinas sa bare knuckle boxing. Napakadelikado nga po na sports na ito, mga kaboxing. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, sa isang panayam kay Manny Pacquiao ay tinanong nga po ito kung sino sa tingin niya ang mananalo kung sakaling magharap si Naoya the Monster Inoue at Gervonta Tank Davis sa kaparehong divisyon. Ay diretsahan nga pong sinabi ni Manny Pacquiao na mananalo si Naoya Inoue dahil sa taglay nitong bilis.
Figure out a fight.
Inoue is fast.
Inoue's fast.
Paliwanag ni Pacquiao, sa boxing daw, speed is the key para manalo. Dahil sa pahayag na ito ni Pacquiao ay tulad nga po ng inaasahan pag nababanggit ang pangalang Inoue, ay nagpost nga po ang kampo ni Quadro Alas Johnriel Casimero patungkol sa sinabi ni Manny Pacquiao. Ayon nga po sa post ng Quadro Alas It's My Boy na pinaniniwala ang gamit ng kuya ni Quadro Alas na si Jason Casimero, kung mananalo daw si Inoue kay Tank Davis dahil sa bilis nito at kung matalo niya si Inoue ay ibig sabihin lang daw na mas malakas pa si Alas kay Tank Davis. Kayo na po bahala dyan, mga kaboxing, patungkol sa post na ito ni Jason Casimero.
Samantala, former NBA Rookie of the Year na si Michael Carter Williams ay nag-shift na nga po sa sports ng boxing. Matapos nga po ang unang taon nito sa Sixers at nag-average ng 16.7 points per game at tinalo sina Giannis Antetokounmpo para sa Rookie of the Year award, ay naging pangit na nga po ang naging performance ni Williams at bumaba ang kanyang production. Taong 2018 ay nag-average na lang ito ng 4.6 points per game. Kaya taong 2023 ay tuluyan na itong nagretiro. Dahil dito, nitong nakalipas na linggo lamang ay bagamat sa amateur pa lang lumalaban si Williams ay seryoso daw ito sa kanyang pagbuboxing at gusto na nitong maging pro sa lalong madaling panahon para matupad na ang kanyang pangarap na maging ganap na heavyweight world champion. At sa kanyang laban kontra kay Sam Khatib ay nakuha nga po ni Williams ang panalo via third round unanimous decision. Ano sa tingin niyo, mga kaboxing? May potensyal ba si Michael Carter Williams na maging kampiyon, lalo na sa heavyweight division?